Yeah, mga bro. Magandang umaga na ulit sa inyo. At ngayon na lang ulit ako nakapagbukas ng aking video nung pauwi na ako. Mm, malalaking alon ng ano, dumating. Papangawil lang ako ng ah, ah. Oh, ah, lalaki ng alon mga bro. Yeah. Grabe. Inabutan ako mga bro ng alon. Oh. Yan. Magandang araw po sa inyo lahat. Yan. Inabutan ako ng lakas. At hindi na rin ako nakapag-video ng aking pangangawil. At mm, panay ang ambon, ambon kanina dito. Na ulan-ulan. Ah, lalaki ng alon mga bro. Nasalok ang aking bangka. Hindi na ako naka nakapagpulo ng aking tansi mga bro. Yan, ang tansi, tambak. May huli akong isa. Ah, mamaya ko na lang maanuan at inaalalayan ko ang ano, ang bangka ng alon. Sabi, kabilis ng pagkakalakas ng alon mga bro. Yan. Pumersa na ako mga bro lumaot. Pero kaninang madaling nagpapa, nagbubukang liwanag, kalma siya. Pag nagkakasimoy na kamti lang, abay, mga bandang alas siyete trenta biglang lumakas na laang. Eh, doon pa ako nangangawil sa dati area ng aking pangawilan doon. Kailangan, kailangan mga bro. Kaya nagbaka sakaling mangawil, eh wala pang mahuli sa lambat. Sabi ng alon mga bro. Yeah. Yeah. Sabi. Basa-basa na dito.
Sa tagupak ng ano. Kaya doon mga bro sa pangawilan, hindi rin ako makapagbukas. Kasi, ah, yeah. Grabe. Huh. Grabe lalaki talaga. Napasok sa bangka mga bro. Yeah. May tira pa ang bato. Yeah, may bato pa. Isang balde mga bro, aking bato na baon. Yan, hindi ko na naubos at lumakas na nga mga bro. Yan oh, may tira pa akong bato. Buti na lang at nabiyayaan ako ng isang piraso. Ako lang mag-isa doon ng awil. Yung kasakasama ko brong nangangawil eh, may trabaho na. May trabaho. Kaya ako lang mag-isa doon. Yan, may barko dito. Yan, L P G. Ah. Huh. Ah, dami ng tubig. Malapit na ako mga bro. Ya, doon na lang malapit na.
Yan. L C T. L C T naman to. Kargaan ng mga kung ano-ano. Minsan kinakarga ng buhangin, kinakarga ng container van, mga truck. Yan oh, may truck na nga palang isa oh. May nakakarga na, may nakasakay ng isang truck. Mga truck siguro ay kakarga dyan, dadalhin sa ibang lugar. Allah. Lapit-lapit na mga bro. Puro kalma dito na konti mga bro, sa tapat. Masubukan kaya ang may tira pa naman akong bato. May subok kaya. Doon sa pangawilan ko, grabe na lalaki ng alon. Pero, ay, sa bagay, okay na rin. May uril na akong isa eh. May pambigas-bigas na. Ha? Hindi na ako mga mga bro. At diretso na ako uwi. Ano? Lalakas na rin naman ito mamaya. Pauwi na ako. Narito na sana ako sa laot eh. Ay, takbo na ulit, takbo na patabi. Ya. Lahat na. Ya. Ya mga bro, at nandito na ako sa tabi. At nakado, magulo ang tansi diyan na. Ya, magulo. Pakialaman ng ano't na hindi pa ako nakapagpulon. Ya mga bro, at magbababa lang ako ng aking tansi at uh, hindi ko na ipulon. Ya, ako muna eh.
Eh, hindi ko na ipulon sa lakas doon mga bro. Umuwi na ako. Um, biglang dagos mga bro ang ano doon, lakas. Bago paparating ko dito, nakalma naman. Ay, takbo. Hindi pa makabilo pangangawil. Buti na lang, nabigyan ng isa.
Yan, mga natalsik na yan, oh, nasa damit mo.
Laban ng isda.
Hmm.
Hmm. Kumapit tansi. O, tamo. Turmuro kalma. Sala na. Hindi mo na.
Ano?
Yan. Hmm, ito mo na panay naman ang talsik sa akin ng laway. Guys, guys na. Hindi, na nakapag ano doon, video. Pangangawil.
Meron kasing, ano din, oh.
Tina! O dahil lagi tubig ka rin.
Ano, ayos pa?
Hindi ulit yung tubig, bago.
Kaya,
Ah, kukunin ko na mga bro, aking naging huli.
Ah.
Hala.
Ah, bro.
Ano isda yan?
Yeah. Ay. Yeah. Yan mga bro. Yeah, ang nagiging ko. Yan ang pain, nasa bunganga pa mga bro. Hindi ko pa natanggal.
Laki.
Okay, so alright. Ha.
Akin na. Lalagay ko doon sa dagat.
Wag na. Dala mo na sa atin.
Akin na.
Ganda ng tama. Oh, yan ang pain. Tanggal ko na. Okay, so alright. Odoy.
Ang dumi na.
Yeah. Ano, matalas na rin doy, yo.
Oh.
Hala, hindi kaya.
Tayo mo na. Tay, aray ko.
Mabagsak.
Magkabangas-bangas sa kamay mo, doy. Ang iyong ina nila.
Wag na, doy. Wag na, doy. Madulas, doy.
Tay, tay! Babagsak na ko. Oo.
Oh.
No.
Huh. <laughs> Ang laki mga bro.
Kaya?
<laughs> Pinatay siya ng aking kabad, oh. Tom, umuli doon. Ito, sari-sari din ako dito kung anong kumapahuli.
Ano pangalan nito?
Ano, ano isda yan?
Hindi ko na lang nakuhanan ang pangawil at malakas nga doon mga bro. Ah, basa-basa ang cellphone sa tagupak ng alon, lumakas ng lumakas. Ah.
Laki ko. Alam ko madulas yan, kaya mababagsak mo yan.
Sa hasang, doy, ang ano, doy. Mamaya na, doy.
Kaya dito?
Hmm. Yeah. Mabagsak ang paa niya.
Oh, laki.
Bungango.
Hindi mo kaya yan, doy.
Ako na.
Akin ang kamay.
Huh.
Ayaw akin.
Yan, ha.
Yan mga bro, at, mm, pauwi na. Abang na lang sa pagkilo, kung makailang kilo ito. Hmm. Buhat ng dalawang bata mga bro. Yan oh. <laughs> Wala nila. Ang ganda ng isda oh. Yan mga bro. Oh. Hmm, sige, dala, larga. Oh, baka mabagsak, tandahan. <laughs> Yan na, dala na ng aking bata. At makauwi na. Grabe. Init na agad. Yan mga bro, nandito na ako sa bahay. Yan. At yan ang naging isda. Tabi dyan, Tina. Yan oh.
Siya rin, alis dyan.
Yeah. Huh. Hmm, tagal ko bago na ano, hindi makapagbukas ng camera sa laot. Kay, ang lakas kaya, ang liit ng pandulo ko lang na tansi. Hindi ko mabuhay ang cellphone ng isang kamay. Sabi ko, ay nako, baka malaglag pa ang camera sa tubig. Malakas na isda.
Nagtitimpla akong kape.
May kalahating oras ako nagpapalaro. Kasi inaalalayan ko yung ala, yung tansi ba na ano, baka makalagot.
Nako.
Ah, nang, nanghina din siya. May kalahating oras o isang <laughs> oras, di ko na naorasan. Yan mga bro, kape muna tayo. Inabot na ng gutom. Hmm. Tinapay muna. Hmm. Alas nuwebe trenta na pala mga bro. Wala pang almusal, ngayon lang nakapagkape at tinapay. Yan mga bro, at kikiluhin na. Titingnan natin kung nakailang, nakailang kilo. Yan.
Tulong naman.
Hmm. Babay dandan. Eh, babay dandan.
Madulas kasi. Ay, madulas niyo.
Eh, atras mo din eh. An yeah. Eh, dandan. Sabi kay Charina, ang bata, wag. Dandan lang ang bitaw.
Hindi nga. Hindi nga madhandahan yun at lalagunas ari. Huh? Ikaw mag-ano din.
Yan mga bro.
Lampas ng sampu.
Ah, lampas sampo. Yeah. Sam, sampung kilo at three fourth. Yan. Yan mga bro, bali ano? Naka ikot na siya ng isa. Yan, bali sampung kilo at three fourth. Yan, sampung kilo at three fourth. Yan. Okay, alright. Yan. Sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao, shout out po sa inyo lahat. At sa mga O F W, shout out po sa inyo lahat dyan. Ingat kayo palagi dyan. At sa mga sulit ko tagapanood, yan, shout out po sa inyong lahat. At ingat kayo palagi. Yan. Okay mga bro, at abang na lang kayo sa sunod ko pag-upload. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Okay, alright.